Ayan mga kanoypi, sakada muna tayo ng soft drinks. Oh. Tapos nandito yung baby oh. Paano yung maligo? Hi, ikaw ah. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Ayan yung pinamili ko na paninda ni Missus Nandiyan na rin yung ano, yung tubig. Bali tilapia pala yung ano, panggabihan naming ulam, pritong tilapia mga kanoypi. Alright, buhatin ko na to. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, lalabas na naman tayo para mamasada. Sana ngayong araw makabawi tayo. Uh, kahapon kasi mga kanoypi, sakto lang na pambili ng ulam yung ano, napasadahan natin. Ayan. Hopefully ngayong araw, uh, mas malaki yung kikitain natin mga kanoypi, diba? Ayan. Araw ng Biyernes. At mamaya, mamayang hapon, hahatid natin si Auntie Abby sa San Manuel, Pangasinan. Alright? So tara, labas na tayo mga kanoypi. At mamayang hapon, saka tayo magsha-shoutout sa inyong lahat na mga subscribers ko na laging nanonood, nagko-comment. Ayan. Kung gusto mo namang magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi at antay mo na ma-replyan ko yung comment mo. At susunod nun, isa-shoutout ko na yung pangalan mo. Alright, let's go!
Oh, aming libro.
<laughs> Balikan na. Elementary. Ayan, buhay na mano natin, five pesos. Ayan, sakada natin dito yung ano, tubig.
Nang! Dagasakton. Daanan na lang natin yan mamaya mga kanoypi. Pag nagkapera ako, magpapa-install na ako kay Boss Peter ng ano, ah, tawag doon yung ganon mga kanoypi. Filter. Water filter. Papa-install ako kay Boss Peter ng ganon pag may pera tayo pambili ng water filter mga kanoypi. Para hindi na ako bibili ng tubig. Kaya may pasayo-sayo ulit sa kabila. Mariano. Okay. Ayan, kumita na naman tayo ng twenty-five pesos. Tan.
Ayan. Another fifteen pesos na naman mga kanoypi. Thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan naman tayo ng fifty pesos na ante. Thank you, thank you. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi.
Bakit ala nalipatan na sa amin buwi lang ko na. Thank you.
Sige, ante.
Napanakon Andre. Iya, my goodness. Lagi iklog ko no
Huwag nantay.
Oh yeah, okay, thank you. Mo. Tara, tara, tara. Apay ka, apay kita kita kutsi nga ngasta kas kas lejer nga nga to the wiper da.
Tanong ko ante, niya naganan. Aja guma na nga eh.
Malunag.
Uy.
Oh. Kita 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 kita.
Gamin nakababad ti init eh.
Oh.
Nagbik nga madadal gamin.
Okay, ito na madamdam mo Thank you.
Uy, nantay.
Ayan mga kanoypi, sakada muna tayo ng soft drinks. Oh. Tapos nandito yung baby oh. Paano yung maligo? Hi, ikaw ah. Ayan mga kanoypi, sakada muna tayo ng panindang soft drinks ni Missus Mamaya mamamalingki pa ako eh ng paninda niya. Ay, grabe, ang init. Buti na lang kinabit ko talaga yung ano, yung trapal na nandun, silungan ni Mia. Ayan. May silungan na siya na hindi na aarawan mga kanoypi. Sakada tayo dun sa kamanang. Ay, ang init. Ayan, kompleto naman mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi. Nakatulog ako kanina. Pagkatapos kong nagsakada ng soft drinks na paninda ni Missus, humiga ako sa may duyan. <laughs> Nakatulog ako. Ayan. Palabas pa lang tayo at ito, bibigay natin kay Auntie A B. Susunduin natin sa temple. Tapos ano, hatid natin doon sa ano, sa San Manuel. Ayan, San Juan. So ngayon pa lang ako lalabas mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa harapan ng temple mga kanoypi. Dito natin ano, dito na ako mag-aantay kay Auntie A B. Papasok na lang ako pag ano, nakita ko na siyang palabas na. Ang init kasi doon sa loob mga kanoypi. Ano? <laughs> Yung isang tricycle driver doon ah. Ayan mga kanoypi, nakita ko na sa Auntie A B na naglalakad. Pasok na tayo ng temple. Ante. Tadya bangir eh.
Uy. L B G ka ba men?
Uy.
Adi nagpudaw.
Madi nakalino nga to.
Oh, nakalino. Uy. Uy. Uray na nga. Talino nga doon.
Uy.
Talino anak ko. Malakpan dito ni sampay ko.
Ayan mga kanoypi, antayin natin si Auntie Ivy. Magpapalit lang at kunin niya yung ibang gamit niya. So, yan. Binigay na yung service fee natin na ano, kaninang umaga. Yung pagsundo ko sa kanya dito, puntang temple at temple papunta dito. Yan. one hundred pesos mga kanoypi yung pamasahe niya. Alright. So, igagas din <laughs> natin to. Kakarga ako kay Mia ng ano, one sixty. Gibakwit kayo matan.
Ano ba taglalok kay inlauwit ko nga mangga nga mangga nga kang kanumi kini shi lalo Tata na nalipatan ni antim nga rimi di Domingo pansit.
Ah.
Itangon. Ika, baga taggusto pa. Hoy, ano nagputi ka ah? Uy.
Ayusan.
Sige, ayos na.
Let's go!
Let's go.
Barangay San Juan, San Manuel, Pangasinan.
Oh.
Ay. Auntie Reme.
Uy. My goodness.
Bless Lola.
Yeah. Oh, good girl. Yeah, thank you. Oh. Di pay-pay po. Di, di pay-pay ko ti.
Panorsa to.
Yeah.
Ah, panakanor sa doon gitulod ko.
Di pay. Ti alay.
Oh, parang mga tingin tina diya kwartam.
Oh, Oh.
Na ag-recognition na na ko.
Oh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, nasa labas dun sa mall. Ano, City Mall? Apa ito?
Sige mo nga.
Ay, munggong.
Ano mo? Oo.
Nay.
Sige.
Ayan mga kanoypi, uwi na tayo. Pinamerienda pa tayo ni Auntie Abby dyan ng siopaw at coke. May patikaut pang Shanghai. <laughs> Thank you, Ante. Ayan mga kanoypi, uwi na tayo. Ayan, bumili tayo ng paninda ni Missus mga kanoypi. Ano. Tapos to. Ay, init.
Naman, tama naman yung sinasabi niya.
Bus. Ayan mga kanoypi. Dito na lang sa taas to para ano, makapila pa ako sa paradahan. Init. Shoutout sa ano, nakakilala sa atin mga kanoypi. Ah. Ayan, pila tayo dyan sa paradahan mga kanoypi. Kaya nga pre, sabasabali pintor mo man niya oh. Pagbaba mading.
Ay,
Di balay da?
Oh.
Sa bahay nyo?
Ah, sa Garating na po.
Ah.
May Villa po doon.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Ayan yung pinamili ko na paninda ni Missus Nandiyan na rin yung ano, yung tubig.
Bali, tilapia pala yung ano, panggabihan naming ulam, pritong tilapia mga kanoypi. Alright, buhatin ko na to. <laughs> Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin itong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Mary Pabroa from Canada. Shoutout na rin kay Ronald Tijada. Shoutout na rin kay Felipe Santiago. Kay Uncle Stevie Doc from Bitis, Pampanga. Shoutout, Uncle. At shoutout na rin mga kanoypi kay Elpidio Estimada Ganaden. Shoutout na rin kay Auntie Wibina Chansing. Ayan, shoutout ante. Shoutout na rin kay Emilia Puyao from Benguet, Baguio City. Shoutout na rin mga kanoypi kay Leo Digario Versosa na laging nagko-comment. Thank you, thank you so much, sir. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ivan Restauro. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Boy Villaralbo. Ayan, shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Happy Living eight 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 Vlogs from U S A. Shoutout, kuya. Ingat dyan sa U S. Shoutout na rin mga kanoypi kay M J Barcelona T V. Ayan, sir, shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sir Mark Ancheta at kay Madam Cathy De Vera Ancheta na nasa U S. Shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Joey at Ate Tacy De La Cruz from San Diego, California. At shoutout na rin mga kanoypi sa kanyang anak uh, na si T J, Rhea at Riley De La Cruz from San Francisco, California. Ayan, shoutout mga kanoypi. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Richie na nasa U S. Shoutout. Shoutout na rin kay Kuya Nestor Andrada. Shoutout kay Kuya Danny Andrada. Shoutout na rin kay Kuya Glenn Zamora. Shoutout na rin kay Kuya Rodel Andrada Magsumbol. So yan na naman, nagtatapos ang ating shoutout ngayon mga kanoypi. So sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang para pag na-replyan ko yung comment mo, susunod nun, isa-shoutout ko na yung pangalan mo. So maraming maraming salamat sa mga nanonood na hindi nagko-comment, uh, paki-comment na lang yung mga pangalan nyo mga kanoypi para ma-shoutout ko at makapagpasalamat sa inyong suporta sa aking mga video, lalong-lalo na sa mga no skip ads na ginagawa <laughs> nyo. Malaking tulong yon. So, yan. Kita-kita na naman tayo bukas mga kanoypi sa panibagong vlog na gagawin natin. Uh, stay safe lagi. I love you all and peace out.